Panibagong gabi, panibagong pamana, isda agad nagpakita sa atin. Malaking Malagono ito mga kapaders, ating papasiguruhin pagpana. Sana magitik. Huli ka dyan, kwartang linaw ito. Yun, pinaikot-ikot na ako mga kapaders ng malaking isda. Nakikipagpirsahan sa akin itong malaking Malagono. Ang kagandahan, pagpana ko, hindi lang pana ko, tumama sa bato. Sibot lumapit sa akin yung dalawang kasamahan ko, akala kung anong sisinyas ko. Buti na lang at nagtimo yung dulo ng pana ko sa bato, kaya di nakabulit ng malaking Malagono. Talagang pirsado pa talaga mga kapaders. Panghihinain ka din. Ayan, pinanghina na. Salamat Lord, sobrang laki ng biyaya na ito para sa amin ngayong gabi. Kwartang linaw na. Yun, at na ito pa, nukos uli. Kwartang linaw na, pambinta uli. Sunod-sunod na nagpapakita sa atin magandang biyaya at lahat pambinta. Pagkakataon ito ngayon, lulubos-lubosin namin pamamana ngayong gabi. Sana may mga kasamahan pa ito para mahuli pa natin. Hindi na pala ako nag-intro bago umalis dahil maulan dito sa amin. Na ito! Uy, balatan mga kapaders! Uy, kabangin or susuhan kung tawag sa amin. Sobrang laki ito mga kapaders. Kukuhain ko ito, may itong lagain pag uwi. At pag natuyo, pwede itong ibinta. Dagdag dilensya pa rin ito. Ganitong balatan nga pala bago ito lagain, kinakaradkidan muna. Nakikita niyo itong kulay ng kabangin. Pag yung kinaradkidan mga kapaders, yung kulay puti na matanggal yan, ang mapalit yung kulay itim. Ito yung balatan na binabakan sa ibabaw. Pag ito natuyo, ang kilo ito sa amin, 5.5. Kung malapit lang sa amin ang Camarines Norte, ito maganda ibinta doon. Por piraso pag hilaw, 1,000. Lilinisan ko mga kapaders para matanggal yung kanyang libag-libag, yung nakadikit sa kanyang mga likod. Ayos na ito, kukuhain ko ito. Lagay ko sa sinaya ko. Hanap tayo ng isda. At na ito pa uli mga kapaders, yon. Mungit baboy kung tawag sa amin. Giti ka dyan. Kung sa Malabon ito, fishballin. Pinana ko na lang ito pambigay sa kapitbahay. Dito sa amin ito binibili, hinihingi, pwede pa. Hanap na naman tayong isda. Uy, na ito pa. Nukos uli mga kapaders, mas malaki ito doon sa isa kanina napana natin.
Huli ka dyan. Ayos naman itong pandaradagdag. Salamat Lord, magandang biyaya ito. Pangkalamares, pero pambinta muna para makabawi sa gastos. Hanap tayo uling isda. Sana mayroon pa. At na ito uli mga kapaders. Uy, maganda ito. Malaking mungit baboy uli. Gitik na naman. Naroon pa, mayroon pang isda, parrot fish. Dito tayo sa mungit baboy, bawal pa natin yung parrot fish na yun. Masarap itong inihaw, pulutan sa inuman. Naghahanap pa tayo. Tiyaga-tiyaga lang. Kahit masama ang panahon. Dito sa amin maulan mga kapaders. Na ito pa, kupa pa, pang turista, para sa linggo. Ayos to, dadakutin ko ito mga kapaders. Good size na ito. Estimate ko dito mga 200 grams. Naroon pa, malaking alatan, sige langoy. Naghahanap ng makakain ngayong gabi ito mga kapaders. Palibas at maliwanag ang buwan. Humarap ka sa akin. Mailap ito. Ay, nakapunit pa. Oh, naroon na. Huli ka na dyan. Aroy, pati pangalawang pana, masablay pa rin. Makakapunit naman ito mga kapaders. Ay, mataba ngayon ang alatan mga kapaders. Bayan oh, nakikita na nyo sa may partintiyanan, tinamaan ng pana ko. Yun, nakalabas ang kanyang bintak. Hanap tayo uling isda na ito. Hoy, kwartang linaw ito, malaking surahan. Yun, humarap. Yun, nagdudugo na. Hala, sige. Wag lang makabunot. Malabas ka rin dyan. Woohoo! Salamat Lord. Nakachamba tayo ng malaking surahan. Sungayan na. Pati kanyang tapas, mahaba na rin. Magandang bahura amin nasisidan ngayon, maisda. Halos pili pa mga first class. Dito kaya sa amin, pag natsimpuan ng magandang bahuran, hindi pa nasisid ang mga ibang paralangoy. Pag napistuhan ng maraming isda, swerte. Hanap tayo uli. Oh, na ito pa. Mas malaki ito. Nukos. Huli ka dyan. Kwarta na ito na naman bukas pag naibinta. Ama-ama na itong nukos na itong napana ko. Ganito talaga pagbubuwanin, halabas ang mga nukos. Nakakatuwang mamana pag ganito magpapakita sa atin ng mga biyaya. Wala tayong nakapana ngayong pang-ulam ha, puro pambinta. Hanap tayo mga kapaders. Na ito, alatan uli. Oy, mailap ito. Ah, paikot-ikot pa. Ay, hamal yan. Nahanap pati yun. Na ito, nakasuot sa butas. Yun, lumabas ka dyan. Pisngi ang tama. Di ka dyan makakabunot. Huli ka na sa akin. Ayos naman itong pambinta. Pag wala akong napana ng pambinta, itong iulam ko mga alatan. Masarap ito, mataba ngayon. Nakita ko mga kapaders ang kanyang binta kanina pagpana ko sa isa. At naroon pa, nukos uli, malayo pa ako. Ay, sa lubong tayo. Sakto sa ating pana. Parang nagpahuli talaga ng kusa mga kapaders. Maganda yung langoy ng pusit, papalapit sa pana ko. Buti nakakasa ang pana ko pagkalabit ko, sabi tinamaan. Binas-binas kami ngayon mga kasamahan ko mamana. Yung kasamahan ko, marami ng huli mga kapaders. Hanap tayo ng isda dito sa butas, atin silipin. Na ito, malaking kauser, nakadapa.
Giti ka dyan. Pambinta na naman, 150. Lapu-lapu ito sa amin. Malaki na ito mga kapaders. Hanap na naman tayo. Sana mayroon pang kasamahan. Uy, na ito. Mas malaki ito. Lawi or bakla kung tawag sa amin. Huli ka dyan. Huhu. Ayos, ginhawa sa damdamin pag nakakapana naman ganitong klaseng isda. Ang ginhawa, ang buyer yung bumibili ng isda namin. Ganito palang isda pag binabiyahe sa Malabon, doble ang presyo. Umaabot pala ito ng 500 ang kilo or 450. Ang kuha lang sa amin, 150 ang kilo. Hanap na naman tayo ng isdang mapana. Pakita lang kayo, naroon, snapper. Atin lalapitan kagad mga kapaders, malayo pa tayo. Ayan na. Malayas ka pa, gitik, sintido ang tama. Pasa betilya pag ito kalaki, panagkalahati pa sa lapu-lapu. Hanap na naman tayong isda, baka meron pa. Na ito, dalipos. Gitik, ay hindi, malayo. Tinama sa pisngihan. Dalipos na kulay pula. Maraming klase ang dalipos, meron dalipos na putla. Sa mga nagko-comment dyan, hindi po ito parrot fish, ito po yung kauri laang niya. Ang masarap ditong luto, sabaw or ihaw. Hanap tayo uli, sana meron pa. Pakita lang kayo. Oh, hoy! Balatan uli mga kapaders. Suro-suro ito naman kung tawag sa amin dito sa Quezon. Kahit sa Bicol, ganito din tawag, suro-suro. Malaki ito, para ng unan kalaki. Hinay, magibat mga kapaders. Kukuhain ko rin ito, maging kasamaan ito ng kabangin kanina nakuha ko. Ito naman, pag ito niluluto, yung dibdib niya, binabaakan niya tatlong hiwa. Tapos ang kilo ito pag tuyo na, 3.5 or 4.5, kaya gayaan. Pag malaki na mga kapaders, pag big ang sizing. Ganito kalaki, big na ito sigurado ko pag ito nalaga. Aabot na ito ng 4.5 ang kilo. Maganda ang kulay ng suro-suro, may mga star-star ang mga kanyang balugbog mga kapaders. Laki na ito. Sigurado po na sinaya ko na ito, isang piraso laang. Mayroon ng kasamahin yung kabangin. Ayos na ito. Naroon pa, nukos uli. Nagpapaano sa agos ng dagat. Atin lalapitan, atin papanain. Yan, maamo mga kapaders, ayaw kumibo. Huli ka dyan, tirinta. Maigi itong pandradagdag, pambinta na naman. Sa mga naunang napana natin kanina. Maganda talaga ang bahurang bergo, halos pili ating napana. Hanap na naman tayo. Nasaan pa? Na ito, timbungan, isdang may balbas. Gitik. Hindi nakapirsa na naman. Ayos na ito, bitilya ito, 130 ang kilo. Siya nga pala mga kapaders, pasensya po dyan sa mga nagko-comment. Sobrang ingay ko daw. Na ito, malaking samaral. Aplak kita ko ang gitikan. Aroy, nakabunot. Nahanap kaya yun dito sa kabilang butas. Naroon, nagdudugo na mga kapaders. Parang patay na yata ito, papanain ko na lang, hindi abot ng kamay. Kaya pa na mga kaabot. Yun, tinamaan mga kapaders. Medyo sikip lang sa butas. Nagtama yung mga tinik sa mga bato, nagbuka.
Labas, wag lang makabunot. Na ito na. Uy, malapad ito mga kapad. Ay, kupis na ang kanyang tiyan. Delikadong payat ito. Baka hindi na nakakain ito kaya payat. Siya nga pala sa nagko-comment dyan, sobrang ingay ko daw. Pag hindi ako nagsalita sa ilalim ng dagat, boring kayo pag nanood. Maigi na itong pandaradagdag na naman. Malaking samaran or likuan. Mahirap din kayo magsalita sa ilalim ng dagat, nakakalunok ng tubig alat. Hanap na tayo ng isda. Uy, na ito, timbungan, malaking isda. Isdang may balbas, plangkita. Giti ka dyan. Woohoo! Ayos na ito, pandaradagdag na naman. Kwarta na bukas. Makadilit siya naman ng kahit kaunti, kahit 300, ayos na naman para sa amin. Hanap tayo uling isda mga kapaders. Sana mayroon pang makasamahan. Nahanap kaya. Na ito, kauser uli. Makakapunit pa. Lapu-lapu na naman, pandaradagdag. Pwestuhan talaga ito ng mga isda, walang kulapong tumutubo. Ay no, malinis mga kapaders, malinaw pa ang dagat. Hanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga lang. Dito sa butas. Naroon, may nakasuot mga kapaders. Ay, wala. Anong isdain kaya ayun? Dito sa kabilang butas. Na ito, taligbago. Paro or taligbago. Doon sa kabilang islang karatig namin, natawag dito paro. Ayos na ito, maahon na rin kami mga kapaders, mauwi na rin. Na ito na mga kapaders, yung aming huli. Sa isang dive laang, ayos naman. Nakapana ako ng malaking malagono, saka malapad na mungit baboy, saka isang lawihan. Yung huli ko yan. Tapos yung huli ni Kadebes Rico, saka ni Kadebes Ingo, hindi pa naisalin. Ito naman bagong salin, ito yung huli ni Kadebes Ingo. Ayan, malaking surahan din, nakapana. Saka mga timbungan, bibiya. Kalahating styrofoam kagad aming huli. Hindi pa naisalin yung huli ni Kadebers Rico. Kaya salin pa lang mga kapaders. Na ito, malaking surahan. Ayos, nakachamba, saka pitik. Yan o, kupa pa mga kapaders, malapad. Na ito pa, mas malaki itong isang ito. Lumutin ang likod mga kapaders. Kwartang linaw na yung pang turista. Another 800. Malayo pa man ang linggo, tamang ipon-ipunin lang yan sa buhayan namin. Huwag lang kuhain ng iba. Nagpapasalamat nga pala ako sa ating Panginoon Diyos na naman sa magandang biyaya ngayong gabi. Nagpakita sa amin, malaking surahan mga kapaders. Pati na rin sa ating karagatan, kahit para paano, may isda pa rin. Pagkatapos isalin na yan, mauwi na rin kami. Dito kaya sa amin, malakas ang ulan. Nahulo pala ang mga kapaders, natigil pala ang ulan. Maya-maya, maulan na naman iyan. Mga dambuhan ng surahan na huli ni Kadebes Rico. Binas-binas talaga pag mayroong binabata. Kulang isang styrofoam aming huli. Abang-abang lang pag-uwi namin. Good morning mga kapaders. Oras pa lang ngayon. Alas 4:25, maalas 5 na rin mga kapaders. Naagap ang bayar namin, madilim-dilim pa lang, nanggising na kagad. Ay ito, malaking surahan. Ilang kilo yan?
Yun, 7:30, mga kapaders. Sige mama, tanggalin mo na yan. Yung iba naman. Na ito pa ibang isda. Ayun, malaguno, malaki, mga kapaders. Sa kalabas ang ulo, naipit ng ibang isda. Pipiliin pa yan. Yung mga lapu-lapu saka bitilya, magkaiba ang presyo. Ayan, snapper, mga timbungan, mga kapaders. Kaya ispat ang gamit ko pang tanglaw dito kaya sa amin, burn out na naman. Ayan, mayroong bibili ng isda, pang-ulam man daw, mga kapaders, mayroon nakiusap man. Ayan, 1 kilo, saktuhin mo na yan. Mga timbungan yan, mga kapaders. Ayan, 130 ang kilo. Yan, sige na, bigyan mo sa may-ari yan. Para makatikim siya ng first class na isda, nakahuli lang kagabi. Abang-abang lang mamaya kung magkano kikitain dito sa mga isda naming nahuli. Na ito na, mga kapaders, aming kinita, maliwanag na rin. Oras nga pala ngayon, alas 6 ng umaga, mga kapaders. Ito aming kinita, 2,715 ang gastos, 444 ang natira, 2,271 divide 5, bawat isa partehan, 454. Ayos na ito. May pang 5 kilo bigas man tayo ngayon, mga kapaders. Salamat pa rin, Lord, sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.